Ano? Sino ba kayo? Ano ba kailangan niyo sa akin?
Tahimik ka!
Ah, ano ba? Sino ba kayo? Ano ba kailangan niyo sa akin?
Kaya mo.
Ano ba ginawa ko sa inyo? Wait lang. Ate.
Ito, ano mo? Doble mo.
Nakakawala ka pa talaga.
Ah! Huwag niyo higpitan!
Ah!
Sino ba? Ano ba? Ano ba kasi yun? Wala akong kasalanan sa inyo.
Hindi mo alam yung kasalanan mo?
Hindi nga.
Hindi mo alam yung kasalanan mo?
Hindi.
Hindi ka talaga amin, ha?
Ano bang aaminin ko sa inyo?
Ayaw mo talaga?
Ayaw umamin, pare.
Ayaw.
Ano, gamitin na natin?
Gamitan na natin yung mga ano dyan.
Ano?
Huwag!
Amin?
Huwag! Kahit patayin niyo ako, hindi ako aamin.
Ha? Masakit to!
Sabi mo na, umamin ka na.
Wala akong aaminin.
Ano, ayaw mo talaga?
Wala akong aamin. Ah! Ang sakit, B!
Ano, B? Nalakasan mo ata, B.
Ay, B! Ano ba yan, B?
Ang sakit. Kimi lang, B.
Pinagluloko mo ba kami?
Ano bang aaminin ko sa inyo?
Ha?
Di ko nga kayo kilala eh.
Ano? Aamin ka ba o kami na magsasabi sa kanya?
Oo na, amin na ako. Crush ko siya.
Ay! Alam mo naman na alam kita. Cute mo pag nagagalit ka. Ay! Matagal na, B!
Matagal na, B.
Matagal na, B!
Sana all.
Sana all!